Ayan, magbabalat ako ng pomelo. Ganito lang siya kasimple magbalat ng pomelo. Nabalatan ko na yung isa. Hihimayin na lang. Ayan, ganun siya. Madali lang magbalat. Ang nipis ng balat ng isa. Madali lang siya magbalat. Tapos, hihimayin mo siya para madali na lang kainin. Lalo na kung bata yung kumakain, madali na lang siya. Ayan, ganito. Ayan. Yung isa, ayan, nabalatan ko na siya. Ayan. Ang ganda. Ito yung isa. Tapos, ganito na lang. Hinihimay ko na lang. Ang ganito, oh. Madali siya kasi naka-ano na, naka-slice na. Ayan. Naka-slice na siya. Ang dali niya pag ganito. Kakainin mo na lang. Lalo na pag bata yung ano, yung kumakain. Ayan, madali para sa kanila kainin to. Kasi nakahimay na. Simple, madali siyang tanggalin sa balat niya pag nakaganito. Ayan. Nakaganito. Madali na lang siya.
Ayan. Dati nahirapan ako ano, pag ganito na lang. Ang technique, madali siya. Kasi pag bata kakain, mahirap talaga to siya balatan. Pero pag ganito na, hiwain mo lang siya sa gitna. Ayan. Ganun. Dali niya. Ayan. Ang dali. Ayan. Meron pa isa. Pag nakaganito kasi siya, kasi naka-slice, kaya madali na siyang, madaling kuhanin yung laman.
Ayan. Madali siya. Ayun, bilis. Ang dali. Ayan. Sarap na kainin yan. Ayan na. Pomelo.